Pangit pag kontra araw ng
Araw, ano?
Naikot tayo.
Araw, hindi.
Ano, doon ka na sa unggoy.
Wow!
Ito magandang kuhanan.
Ayan o, kuha.
Dali, akit kayo doon. Dandan lang.
Oh. O, dyan na kayo. Dali kayong apat.
La! Ala! Tapos kanina, nakakita lang unggoy, nagtatakbo.
Doon ka. Guys, doon ka, dali.
Oh. Baka malaglag naman kayo.
Teka.
Oh, one.
Nauntog sa tabako. Ang hirap naman. Doon na lang ako.
Isa pa, ah. Isa pa, ah.
Tagal?
Ay, ba't nagkaroon po si Irene?
Ay, naku, ewan ko yung ano ko eh.
<laughs>
Keso lang nagmukukot niyan, ano?
Umaako na lang ako dito.
Hindi makita pag maaraw.
Ayan, ganda ng kuha niyo dyan ah.
Ha?
Oo. Eto, video na.
Binibidyo mo?
Oo.
Ah, taas, oh!
Hello!
Hi!
Ano?
Biglaan na naman.
Bumalik?
Gulo naman ito, hindi ko maintindihan. Ayan na.
Ay, sus.
Oh. One. Dali, sama ka na, Miles.
Halika na, Miles!
Kuha!
One, two, go.
O, ikaw.
Okay.
Halika dito.
Ina!
Hindi na?
Halika doon.
Akit din ako.